Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Well, very important, syempre, din nasa transition na po tayo ng 19th to 20th Congress, no? So sa pagpasok po natin ng 20th Congress, Cong Mila, eh ano ho ba yung maasahan pa ho ng atin po mga senior citizens mula po sa United Senior Citizens Party List?
Yes, ang aking pag-iigihan ngayon na ibigay sa mga nakatatanda ay yung healthcare. Kasi gusto ko yung complete yung healthcare nila, hindi na sila mamroblema kung sila ay magkasakit. Kasi kung minsan may mga pumupunta sa ospital, pinapauwi dahil wala silang pang-down, which meron ng ano noon yon, may batas na yon na hindi na kailangan ng down payment, di ba? Eh karamihan pa rin ng ospital ngayon, kailangan pa rin ng down. At saka gusto ko mapaganda lalo yung mga packages ng PhilHealth para sa mga nakatatanda.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!